Madaming ibon. Ah. Ang cute ng ibon. Puntahan natin guys yung ibon. Ayun na. Feeling ko yung ibon dito nagpupugad sa loob. Tingnan natin. Somewhere siguro dyan sa loob. Ang daming ibon kanina. Galing sa loob ng C R. Magaganda rin yung mga plants. Mm. Tapos dito, anong meron dito? Bakit ang iingay ng mga birds? Ay, sayang yung ano guys, oh. Naglaglagan ng bagyo. Mga hinog na sana to. Itong mga dalanda. Ano ba to? Lukban. Daming bunga. Mm. Daming bunga ng lukban nila. Ayun pa. Oh, sayang, naglaglagan lang yung mga, yung mga bunga. Tapos yung kakao merong bunga. Ayan o guys. I-zoom natin yung video. May malaking bunga yung kakao. Sana yun. Ayan guys, oh. Bunga ng kakao. Tapos dyan sa puno meron pa siyang bunga, oh. Yung kakao. Good job.